Magandang araw sa inyo. Ako po si Sherlyn May T. Codera at ako ay nanggaling sa Grade 5 Malikhain. Ngayon po ay ipapakita ko ang proseso at mga kagamitan sa paggawa ng extension cord.
Ang ating gagamitin ay wire, outlet, plug, tornilyo o screw, destornilyador, at gunting.
Ang una ay kailangan natin balatan ang ating mga wire. Sa pagbalat nito ay kailangan natin ng gabay ng ating mga magulang. Sa pagbalat nito ay kailangan natin ng gunting. Ayan. Pupulupot to. Ayan. Nabalatan na natin ang ating mga wire ay ipupulupot natin ito sa ating mga screws or tornilyo. Pangalawa ay gagamit tayo ng destornilyador upang mahigpitan ito. Pagkatapos natin higpitan, ilalagay na naman natin ang takip ng outlet at gagamit ulit ng destornilyador para mahigpitan. Ngayon, itatry na natin ito kung gagana. Okay na. Maraming salamat po sa panonood. Muli ako po si Sherlyn May T. Codera, nagmula sa Grade 5 Malikhain.